Naabutan ako ng ulan. Lakas ng ulan. Naabutan ako ulan. Ayan. <laughs> Eh, lakas ng ulan. Ayan. Oh. Bumuhos ang ulan. Aray. Saglit. Parang shower na. Basang-basa na ako nito. Dito tayo, punta tayo dito. Silong muna tayo dito. <laughs> Buhos ng ulan. Grabe.
Sigurado sa atin baka ano na yun, sa may pantay na yun. Sige.
Biglang umulan ang lakas ng ulan. Ay, basa na ako nito. Biglang bumuhos ng ulan.
Baka wala na nang ano, eh, kalaunan. Hindi pa nga sa bagyo. Saan yung bagyo bagyo?
Ulan, ulan, ulan na naman. Tatawid ako dun sa kabila. Kasi pag mag-standby ako dito, nako, baka mas malakas pa mamaya, di ba? Kaya, tatawid tayo. Tatawid. Relax lang tayo. Tatawid tayo. Yan. Woohoo! Yan. Lakas. Ayan oh. Grabe. Ang lakas talaga oh, yung building na napakataas. <laughs> Ah. Susubo. Ay. Mali, mali, mali. Ang ginamit ko. Dito pala sa kabila. Ah. Ay. Mais. Ayun, mais pala. Magkano sa mais? Magkano? Hindi, mamaya na lang. Wala, busy sila. Hindi nila ako masagot sa aking katanungan. Yung itlog, fifty. Hanggang gold, forty. twenty to fifty. Isa, eight fifty. Ang lalaki pa. Ano? Ah, wala.
Wala. Wala silang karne. Na, ito na ako.